Buenos dias, damas y caballeros.
Buenos dias.
Yun. <laughs> Natalo na nga, ha? Makukulong pa ito, ha? Itong kalaban ni Pasig City Mayor Sara Discaya dahil sa mga construction company na nakakuha ng as much as 17 billion na flood control projects. So patay siya <laughs> rito. At ito naman si Vico Sotto ay niresbakan na rin siya. Ha? This is now the Empire Strikes Back. Ha? Siyempre, muntik na niya pina-disqualify lahat na ginawa niya. Lahat ng atake na, pati yung mga pekeng issue ng katiwalian na binato na nitong si Sara Discaya kay Vico Sotto. Eh ngayon, naisama ni President Bongbong Marcos itong construction camp two, hindi lang one kundi two construction projects ni Sara Discaya. Two construction companies na involved dito sa katiwalian sa flood control projects. Kaya eto naman na resback naman ni Vico Sotto, ha? At sa post niya, inexpose niya ang katiwalian nito, ha? Construction company ni Discaya.
So, at sinabi pa niya kung paano ang ginagawang SOP nito. <laughs> Yan, lagot ka kay Vico Sotto, ha? So, ang companies na binanggit ni President Bongbong Marcos na kasama sa 15 contractors na na-corner ng 100 billion, ha, flood control project. Malakas na malakas ito si Discaya sa DPWH. Kaya lang nagka-problema siya dyan sa Pasig dahil hindi pala siya nagbabayad ng taxes dyan. Kahit gaano kalaki. Kapal naman, no? Kahit gaano kalaki yung kita niya. At tumakbo pa siya. Akala niya mabibili niya yung mga botante ng Pasig. Ha? Buti na lang nanalo si Vico Sotto. So, among the companies, 15 companies, 15 construction firms na nakakuha ng 100 billion na flood control projects ay number 2 yung Alpha and Omega Construction Company at number 3, St. Timothy Construction Companies. Ha? Meron pa nga dito, St. Gerard. Pero ang nabanggit lang yung Alpha and Omega, number 2, and number 3, Timothy, St. Timothy. Sayang, mga santo pang ginagamit, pero pagnanakaw ang ginagawa. Ha? Pagnanakaw. Ha? Kwan pa, pangalan pa ng santo ang kwan. Ginagawang shield niya. Ha? At sa post niya kahapon, ha, pinost ni Vico Sotto yung picture ni President Bongbong Marcos na dinidetalye yung mga companies involved. At sa post niya, sabi niya, "Dear Pasigueños, this morning, kahapon ito, PBBM o the other day presented that the top 15 DPWH contractors for flood control projects. You may have noticed that Alpha and Omega is top 2 and St. Timothy is top 3. These companies, along with others, including St. Gerard, are owned and controlled by the Discayas." Ito nga, si Sara Discaya.
Sabi niya, ngunit unti-unti nang nalalaman ng taong bayan ang buong katotohanan. As the President told them during the SONA, mahiya naman kayo. Ha? Sabi niya, ano nga ba ang kalakaran dito? Ha? Sabi niya, mayroon daw 6 stages of corruption. Ha? At ito, nagkwento sa kanya yung mga may alam rin sa ganito. Sabi niya, sa bidding pa lang, number 1, sa bidding pa lang, meron ng anomalya o collusion sa mga bidders or yung mga contractors, parang palabas lang yung bidding pero wala talagang tunay na bidding. Sa project implementation mismo, dahil nga marami na sila nagbayad, nag-advance na sila, usually sa mga mayor, ganun, or mga congressman, substandard ang mga projects kasi kung 40% ba naman na ang tongpats ng kongresista or mayor, pagkatapos 15, 10% ang kay contractor, and then 5% sa DPWH. So 45% na lang ang gagastusin sa project. Kaya puro sa standard. Ha? At sabi niya, yung iba wala pang project, tulad ng sinabi ni Presidente, guni-guni na lang. At yun, sabi niya, number 3, may mga SOP o porsyento umaabot sa kalahati. At yun nga, yung 50% at itong bagay binulgar na rin ni Mayor Magalong ng Baguio at Senator Ping Lacson. Number 4, sabi niya, may corruption na nga sa proyekto, hindi pa nagbabayad ng tamang buwis sa BIR. Yan. Dito nagka-problema si Discaya. Ha? Sabi niya, number 5, kulang din ang binabayar nilang business taxes sa LGU. Yung isang kampanya, top contractor, pero nagdeklara sa LGU ng zero gross revenue. Sabi niya, grabe, di ba? Isipin mo, may project siya sa gobyerno pero magdi-declare siya, walang kita. Imagine mo yan. May project na bilyon-bilyon, nakalista sa gobyerno, nakabidding, lahat merong papeles. Pero i-declare, walang kita para hindi magbayad ng tax.
Sabi niya, pag na-master na yung 1 to 5, yung na-master na yung katiwalian, papasok na rin sa politika. Sabi niya, <laughs> ito nga, referring sa kay Sara Discaya, yung kalaban niya. Yung 1% ng nakaw ibibigay sa tao bilang tulong daw para mamukhang sila mabait. So 1% lang. 1% lang ng kita. At sabi niya, buti na lang puro talo kandidato nung taga-Pasig. Pati sa party list. <laughs> Talo. <laughs> Talo lahat, ha. <laughs> Ito na. Time na ni Vico para habulin ito mga Discaya. Sabi niya, Pasigueños, it may be difficult and even dangerous. Tama nga naman. But let's do our part in exposing and ending these systematic practices of corruption. So hinihingi niya ng tulong ng mga Pasigueño para i-identify yung mga substandard projects nitong mga Discaya and other contractor. Although sabi niya, delikado daw ito. So lagot ka na, Discaya, at ibang mga corrupt na contractors dyan. Sabi niya, for the LGU's part, ha, yung gagawin daw nila, first, we will send to the President all of the information and red flags that we see. Lagot. Ito na. Lalabas na yung mga sino kaya, kanino kaya, kaninong project kaya, ang question, ang next tanong ngayon, kaninong congressman, kaninong senator kaya, ha, ang projects na ginagawa, kasi implementor lang ito si Discaya. Pero dapat i-identify kung sino yun kakontsaba niya na congressman o senator na nakabigay sa kanya nitong projects na ito, nitong 17 billion projects. Sino ang padrino ni Sara Discaya? Yan ang dapat next tanong, malaman natin. Sino ang padrino? Sinong bakahan? Although tayo ang kwan nila eh. Tayo ang ninanakawan nila eh. Pero sinong baka? Tayo naman ang baka talaga. Pero kay Discaya, sino itong congressman o senator na nagbibigay ng project sa kanya na either ghost project or may 50% tongpats? Sino? Sana i-identify, i-share nyo itong vlog para sagutin ni Vico Sotto itong tanong natin. Kasi hindi hindi sapat na ito lang si Discaya ang naka-identify or mga contractor companies lang. Dapat sino bang parang yung ginawa kay ng Rappler kay Chiz Escudero na in-identify si Chiz as principal, ha? Principal, kwan, amo nitong contractor, ha? Tagabigay ng projects dito sa contractor na puro puro naman merong kwan, punong-puno ng katiwalian, ha? So dapat i-identify rin kaninong projects ito ginagawa ni Discaya na may katiwalian. So sabi niya, ipipresenta daw nila lahat ng information. Ha? Second, sabi niya kay Presidente, second, we will continue the cases against these people so that we can collect millions, if not billions, that they owe the LGU in business taxes. O billions pa nga sa tingin niya. Tama rin naman kung 17 billion ang projects, eh pwede talaga umabot ng billions ang taxes nito. Ah, sabi niya sa panghuli, makolekta lang natin ang utang nilang business tax sa LGU, may pondo na ang Pasig para ipagawa ang building para sa judiciary at national government agencies nang walang na namang binawasan <laughs> mula sa ibang programa. Ah, yon at walang katiwalian. Yan ang Vico Sotto. So ganyan. Ganito dapat ang mga mayor. Kaya i-pressure nyo yung mga mayor sa lugar nyo. Mayor, sabi nyo, kayo ba kasama sa katiwalian o kayo ba tutulong kay President Bongbong Marcos i-identify yung mga corrupt na projects or non-existent projects ng mga local, ng mga congressman? Kasi we're talking dito pa lang about later na tayo pupunta sa local projects. We're only talking about national funded projects ng Department of Public Works and Highways and other DA and other agencies, related agencies na nilagay, na in-insert, kaya nga insertion ang tawag eh. In-insert ng mga projects ng mga bata ni Chiz Escudero sa Senado at bata ni Speaker Martin Romualdez sa Kongreso. Kasi sabi ni Sabi ni nung na-expose yung 142.7 billion insertion ni Chiz Escudero, sabi niya sa interview, 600 billion talaga ang insertions. Maliit lang sa kanya, mas malaki kay Romualdez na umabot ng 350 billion. So i-expose nyo kung sino ba yung mga kongresista na gumagawa ng substandard at uncompleted at peke, mga pekeng project or ghost project sa mga lugar nyo. At i-challenge nyo yung mayor nyo. Mayor, kung wala kayo kumita dito, gawin nyo yung ginawa ni Vico Sotto na tinutulungan ngayon si President Bongbong Marcos at na-identify yung mga projects ng construction company ng kalaban niya si Sara Discaya, ito nga, at kakasuhan pa niya mga ito at kukolektahin ng taxes. Kasi pwede rin hindi kinokolekta ni Mayor ang taxes dito sa mga contractor dahil yung nga sinasabi ko sa inyo, sa bulsa na lang niya nakukuha at napupunta yung dapat mapunta sa gobyerno. So yan ang challenge natin, ha? Yan ang challenge natin sa mga subscribers natin na i-pressure nyo. I-share nyo itong vlog para sama-sama i-pressure natin yung mga local government officials para gayahin yung ginagawa ni Vico Sotto. Ha? At itong si Mayor Magalong, masyadong maingay sa mga expose. O Mayor, i-expose mo naman yung mga projects dyan ng mga congressman at senator sa Baguio. Gayahin nyo. Maganda. Okay naman yung ginagawa mo na in-expose mo yung anong klaseng style ng katiwalian, anong klaseng mga binibigay mo ng detalye yung sa katiwalian. Pero wala ka pa nagbigay sa amin pangalan. Pangalan <laughs> dyan sa lugar nyo. Sino bang congressman dyan? Sino bang kongresista? Sino ba ang mga senator na nagbuhos ng budget dyan at hindi lang sa Baguio kundi sa buong region nyo, ha? Dapat i-expose nyo rin yan at kasuhan, ha? So yan muna ang paunang vlog natin ukol dito sa issue na ito. Meron ba tayo follow-up dito? Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.